So guys, ito yung ipapabakas namin. Lalagay ko sa supot ng face mask. Ayan. Pozorrubio, Pozorrubio.
Pozorrubio, Mga kaadis.
Ayan. Oh, ayan.
Dito kami sa Pozorrubio.
Oh, ayan na siya. Sobrang lakas lang ng ulan kaya hindi kami makaalis. Okay guys, andito kami sa may Pozorrubio.
Pozorrubio!
Sa may Sementeryo.
ng baka.
Yan. Dito ko siya iiwan. Takpan mo nga, anak. Ayan. Tatakpan ko siya ng bato. Ayan. Tapos ka dyan.
Dito banda.
Dyan, dyan banda.
Dito.
Oh, dyan banda, dyan. Ayan, oh. Ayun, yung bato. Yun, nakadagan yung bato. Ayan.
May mag-aano.
Ayan, dyan lang yan, yan, dyan, dyan, dyan. Okay, mga repa, kunin nyo na dito. Ayan na siya. Yun. Okay, kunin nyo dito sa may sementeryo.
Nakadugyat na?
First na Acacia. Ayan. Okay, kunin nyo na dito.